Maayong adlaw kaninyo tanan, subong nga adlaw aton istoryahan ang pambansang awit ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang napadpad sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and click the notification bell for more updates. Simulan na natin ang video ito. Ang Lupang Hinirang ay ang pambansang awit ng Pilipinas. Binuo ni Julian Felipe ang himig noong 1898 at ang mga titik ng awit naman ay inangkop mula sa Tulang Pilipinas na isinulat ni Jose Palma sa wikang Kastila noong 1899. Nagsimula ito bilang isang martsang pang-instrumental na ipinag-antas ni Emilio Aguinaldo na gamitin ang pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Marcha Filipina Magdalo ang unang pangalan nito, ngunit binago at naging Marcha Nacional Filipina matapos hirangin ito bilang pambansang awit ng Unang Republika ng Pilipinas. Una itong itinugtog ng bandang San Francisco de Malabon sa araw ng pagpapahayag ng kalayaan noong Hunyo 12, 1898. Ang mga titik ng awit ay idinagdag na lamang matapos isulat ni Jose Palma ang Tulang Pilipinas noong Agosto 1899. Naisipan ng pamahalaang kolonyal ng Estados Unidos noong dekada 1920 na isalin ang pambansang awit sa Ingles mula sa Kastila matapos mapawalang bisa ang Flag Law. Ang pinakatanyag na pagsasalin ay ang Philippine Hymn na ginawa nina Senador Camilo Osias at isang Amerikano na si Mary A. Lane. Ito ang ginawang opisyal na pagsasalin ng Kapulungan ng Pilipinas noong 1938. Ang pagsasalin ng pambansang awit sa Tagalog ay ginawa noong dekada 1940. Ang pinakatanyag sa mga salin na ito ay ang O Sintang Lupa na isinulat ni Julian Cruz Balmaceda, Ildefonso Santos at Francisco Caballo. Ito ang naging pambansang awit noong 1948. Nagbuo naman ng komisyon ang kalihim ng edukasyon na si Gregorio Hernandez upang baguhin ang mga salitang Tagalog ng pambansang awit noong panunungkulan ni Pangulong Ramon Magsaysay. Naging bunga ito ng pambansang awit ng Lupang Hinirang na unang inawit noong Mayo 26, 1956. May mga kaunti pang mga pagbabago ang idinagdag noong 1962 na ginamit hanggang sa kasalukuyan. Hanggang dito na lamang ang video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood.